Yun mga kabay, good morning, good morning. Yun mga kabay, ah. Panibagong araw, panibagong umaga mga kabay. Yun, ah, kasama natin ngayon ang mga kasama natin ngayon. Kasama natin ngayon ang mga kaibigan natin from Sibonga. Ah, shout out sa mga kasama niyo sa sa tindahan.
C C J.
C C G Hardware.
Yes, Baynilo yung, yung kaibigan natin dati. Yun, oh, mayroon pang isa dito mga bay, si Kakukok.
Shout out dito.
Ito.
Yun, good morning, good morning. Good morning sa lahat ng kabay dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Right. Yun mga kabay, uh, yung lambat na inarya natin ngayon, yung palaran. At mayroon dito sa hulihan natin yung isang lambat na palabo na inarya natin, hinabol natin.
Magkilaw ta, mga ka-idol.
Uh, kanina mga kabay,
Kuan to. Iyo.
mga four thirty, nakahuli tayo na mga ilang-ilang piraso na matambaka.
Ito kam kabo ato.
Ay, pakita natin sa mga kaibig, kaibigan natin yung huli natin, bay. Yun, oh. Matambaka mga kabay, oh. Uh, ilang ilang piraso yun, uh, libre na yan.
Libreng kinilaw.
Makatikim ng presko na isda.
Ay, kutsilyo na dong.
Oh.
Yung kutsilyo natin parang kinalawang na, oh. Anay kutsilyo mo dala?
Wala eh.
Ha? Asa ba to? Dara dara dong, oh. Uh, wanilag sako no. Bairag sako na, mao man ang gamiton.
Ni may kabo dana.
Bayaran lang sako no. Nususig sako ba? May huli tayo kanina mga kabay, ah. Mga ilang-ilang piraso yun, ah. Parang gigil na gigil na sila na magtikim sa kinilaw na bagong huli. Yun, oh. Binanata na. Yun, ang kasama natin na yun, ah, si yun, oh, from kuano, mga kaibigan din from Sibonga.
First time.
Kasamahan, kasamahan ni Baynilo sa sa saan tong uh, tindahan? C C C C J?
C C G Hardware.
C C J Hardware.
Gingon. Pula na po ni sa tindahan.
Uh, maya-maya mga kabay, maghila tayo sa lambat natin.
Wag sa ulo.
Uh, kuha na pinamagahan natin mga kabay, baka mayroon pang humabol na mahuli natin. Ma Dito sa puwit natin, oh. Mayroon dito na lambat na inarya natin yung palabo. Yung kasama namin dito, nahubog yan sa tuba.
Ay, kabo.
Oh, nakatulog pa.
Yan ba lang kabo?
Kabay, oh. Mas masarap pa yan sa ibis yung dati nilang kinilaw mga kabay, <laughs> ibis at guno. Ah, uh, yun na, matambaka na yan. Okay. Palamanan sa kutsilyo na kinalawang mga kabay, oh. Yun ang lamas namin. <laughs> Ayun. Fresh na fresh mga kabay kasi kahuhuli lang natin.
Fresh na fresh. Mukilaw kag ulo, Bert. Super ng mata.
Pila na, apila, apila.
Apil ng ulo, lami ng ulo.
Apila. Amo na puso na mga
Yun ang mga kabay, update, update tayo mamaya mga kabay. Ah, kasi yun oh, eh, gawa pa yung kinilaw eh.
Iya. Pero ito sulod ba ba?
Salamat kayo, Bay Titing. Nakakuyog gid mi.
Bye.
Di wala kama, nakakuyog yun.
Okay, ah, sunod, sunod, sunod.
Salamat.
Pwede mo ba titing yun?
<laughs>
First time.
<laughs>
Nakasakay yun.
Sabi ni Bay Berto mamaya mga kabay, ah, sumisid siya sa ilalim. <laughs> Tingnan niya yung mga pating doon sa ilalim. Kung anong anong ginawa doon sa ilalim.
Tanaw mo tubig doon mo siguro.
<laughs>
Itom-itom yun. Na.
Ay, ito, ito.
Mabitaw na kuyawan ko anak, itom kaayo.
Pero bay, at ato naman sa ilalim bay. Blow na na bay.
Lalam.
Oh, blow na na.
Sige Bert, sige Bert. Yung sunod na kumukuha na ko Bert.
Ah, dili ko.
Og sige Bert.
<laughs>
Teka buo. Makaya. Uy, murag dito na.
Kabay, mayroon kami napansin dito mga kabay na mayroong lumabas na isda doon sa malayo-layo dito sa pisto natin. Doon sa unahan ng mga kabay. Oh. Aywan kung yung lambat natin na palaran, baka makahu nakahuli dyan.
Oh. Oh, tanaw dong.
Doon, may isda. Ito, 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 basta na target na ariyan target.
Oh. Sikol na. Kay lason ba? Punlod ng buyan to.
Hayag na bay. Target nito na bay, nindot na target. Yun mga kabay, may konting ulan mga kabay. Maaga tayong nakaligo mga kabay.
Kirang kaligo, buntag na.
<laughs>
May singot-singot mga kaabay.
Maya-maya mga kabay, maghila tayo sa lambat natin.
Ilog kay abay maugas sa tubig abay kay dahil mo kuan abay.
A few moments later.
Kaya ganun sa puti.
Gi.
Oh, garo.
Gi gi gi.
Uy.
Ito ba, sir?
Ibe na.
Yun mga kabay, maghila tayo sa lambat na natin mga kabay. Pero may napansin tayo nga, nag, nalaglag yung huli natin na dalawang piraso. Pero mayroon pa na natira doon sa lambat oh. Balo, aywan kung ano ba yung natira, tabarong, batambaka ba yan or tulingan? Yung tulingan nalaglag.
Jimmy, ana lagi limagaw ba? Baka no eh.
Mambakan mo na. Pastang sayang.
Bugan man oh. Tagak no.
Tagak man ang tulingan.
Iwan na kuan na guys.
<laughs>
Guys.
Ah, natagak na pong tamarong oh.
Pasalubong sana ni Berto pero
Tagak.
Ay, kan be karbat lagi.
Hugot mo po ko doon.
Kira na, kira. Yun o. Ala, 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 ala. Ala, ala, sa lupa. Ay, ay. Patay. Yun mga kabay, <laughs> tumalon si Jericho yung inabol yung nalaglag.
Ah, laglag lighter.
Yun na, morning, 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 ligo. Dahil tulingan na laglag mga kabay, oh.
Sus. Kapag ito na tapot. Silot ni mga kabay.
Yun ang mga kabay, oh. Iya, iya. Ah, ilang-ilang piraso na siguro yung madala. Ay, ay, malapit malaglag ah. Yun, buti na may mahuli na tulingan, oh. Yan na. Kana.
Ay buang ali un.
Lumayat ang tulingan, guys.
Lumayat din ang isang tao.
Yung isang kasama namin, lumayat din. Lalayat sana ako pero kaso nahiya ako kasi malalim.
Wala na. Ah, mayroon pa. Sabayan mo, bay, ito. Ay, ay, sabayan. Maliit.
Ah, may maliit.
Katong puti-puti ganina. Mao to kana.
Hapsa dong.
Sarap sa.
<laughs>
Ang sarap pala ng kinilaw na walang suka.
Lain king ibis ani guys oh.
Yun, laki. Isa-isa lang yung huli natin. Walang bantal.
Okay ra.
Ato na dalon bay.
Katong tumoy.
Oh, ito i-breeding ba?
Kato gabi ka nagakuha lang itong ga.
Yay! Ang laki.
Ito na, malaki. Sakto kay pag-video na ko eh.
Sus, taon. Wa mo mo nagdami. Press na press.
From the farm.
Yan oh.
Ito ba lalang ko lang.
Ang laki. Hey.
Wow!
Wa may simbada gahapon de.
La.
Kilos. Usa ka malasugi.
Ah, masugi lang kuha.
Sugi og kuan. Lamugan. Kilos lamugan yung usa ka malasugi, quinse pod.
Libre.
Katong kuha tong tapay-tapay nanay ba to?
Ah, lagi ng hiros mga tinae gani, paklay na mo.
Pero merong taktak na mo gabi eh. Zero gyud.
Bueno dong, dinaring palabo dong.
Pero merong taktak na mo gabi eh. Zero gyud.
Bueno dong, dinaring palabo dong.
Base Master.
Tagay ta guys.
Muntik na akong nahulog guys, nakuyawan ako ha.
Eh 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 siya kuan to ba?
Na na guys, ayo kami guys.
Train one.
Oh.
Anim na
three in one.
Iba ang kape dito sa laod. three in one.
ibang ibang kulay.
Ibang kulay. Ito na naman guys. Ah, nagbubunlot na naman kami ng isang pukot. Magbubunlot ko no. <laughs> Sao na lang ni. Kinsa ni Bert?
Mo na. Tigbit-bit ako aring gasolina guys.
Kay di man moandar ang sakayan ug way gasolina.
Oh.
Ito na guys, binibira ng isang pukot. Binibira.
Binibira ha.
Ano si boss? Nangapi na.
Nangapin na si boss sa three in one.
Yun ang mahiwagang kape namin mga kabay.
Libang later.
Hmm. Kina lang kalibutan guys.
Isod sa sako. Sako.
Guys, pang
Kape guys, kape.
Kay kape kape kay lumayat ka ng maaga.
Kape namin dito sa laot. Mahiwagang kape.
Agin guys.
ipakita ang saging.
May saging guys.
Eh, saging guys, unlimited, fresh from the farm. Ano siya si Dodong Nilo, ang maldito sa C C G Hardware.
Yun ang mga kabay. Tapos na kami sa paghila sa lahat na lambat namin, oh. Yun ang isang palabo na hinabol natin sa ulihan. Ah.
Sige ko na retiga.
Ge, ge, ge. Walang huli. Yun ang huli lang namin, oh. Mana, nasa mga siguro mga dalawa at kalahati. Okay lang yung mga kabay. At least nga, naka, nakakilaw tayo. Nakakilaw yung mga kasama natin na uh, ngayon pa lang sumama sa papalaot. Yun oh, may isda na lumabas mga kabay. Sayang, hindi sila nagpahuli.
Ba pinapalaway tayo.
Yun oh.
Ano no? Di ko na po mapalaway.
Sa, siguro sa mga ibang araw pa sila magpahuli sa atin.
Ah, dili na pwede ka ng tuyukan.
Saging.
Sagi sa ba?
Yun oh.
Gara, may wala na pukot, gara na sila.
Kargado na paro na nga.
Ari kinulog pa yun.
Sabi sa mga kasama namin na mga kabay, ayaw nilang umuwi sa kanila kasi namimiss niya yung nakita nila dito sa laot. Oh, gusto pa nila na magkuan mga kabay, mag-extend ng, ng isang araw, pero hindi pwede mga kabay kasi wala kaming dala na pagkain. Yung pagkain namin para para ngayon lang umaga.
Asa to ba?
Isa mo na. Yun na mga kabay, oh, kain na na, kain na na mga kabay.
Kalaway kayo guys, kaya wala pa kumana ni guys.
Yung nang kuan lang namin ulam, kinilaw.
Tara guys.
Kinilaw. Mm. Sarap yan. Fresh na fresh. Yeah, diri diri ta.
C C G Hardware niya.
Dala saging, saging kari. Lami, kaog saging da.
Ali, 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 ali.
Ano ba? Dala sako saging namin mga kabay oh. Yun oh. Yun ang titirahin natin ngayon.
Puso.
Dapat to dia. Yeah. Mm. Dapat dia.
Kasi kulang pa sa dong.
Asuka na ihurot to bay. Kapay suka dia.
Na.
Ihurot to.
Eh, sili. Ano to?
Bitsin. Pang paupaw.
Yan ito.
Ali ali bay, sibog ri bay. Mm, kana. Mm. Sibog ri bay di.
Ingat ka dyan, Bart!
Kulang.
<laughs> Kain na na mga kabay.
Kasi katuo ka kamaw kamlangoy, limot ka, pito ni kadupa.
Na tayo sa mga uh, two hundred mahigit na lipa mga kabay. Ang kilaliman sa dagat dito. Yung kuha natin, uh, yung location natin.
two hundred kilometers per hour, mga kaabay.
Yon, kain na na. Titira na yung kinilaw natin.
Hihinaw muna ako, guys. Tahan lang, baka mahulog.
Baka may may pating dyan.
Ang kamay, bilis-bilisan lang.
Baka matatagat.
Ah, guys.
Pilig kining tulingan kay di ko kayo nang kuan.
Okay.
Akla, ito na. Sabaw.
First time ko na yung makilaw, turinga,
Tamarong.
Di ah, dili ko tamarong tulingan na di ko maludong na.
tulingan, guys.
Sino kaya nanay ko? Kaya mo bilang nanay mo dako anang mana?
Tamisa kita yung ano sa dagat yung kilaw, no?
Mm. Mm.
Ginawa ka na ba to?
First time.
Ay, hindi ba na ano ba?
Bira.
May puso pa tayo dyan, guys.
Na. Yun mga kabay oh.
Okay guys.
Yung pangmaga namin dito sa laot, kinilaw lang. Mm. Rop.
Tuba ano?
Mayroon kaming pinabarog na parula dito. No, tuba. Yun lang natira. Sa kagabi yung dala namin sa, sa puno yan. Pero no, no. Yun lang natira.
Wala niyo ko kabalo asang tunga ni.
Ano?
Kuan mo na. Ayan oy mo.
Noon. Buntuning. Bunga ta. Ha? Apa dong na dulu eh?
Hmm.
Ang tungura oh. Bunga. Dito pa dito. Hmm, sipyo mga murag.
Dili na atong tatungod no.